Kumusta? Ako si Luzviminda at ito ang kwento ng aking pag-ibig kay Marcial. 62 na ako ngayon at nagtatrabaho bilang kusinera sa isang paaralang bokasyonal sa probinsya. Payak ang aking araw-araw, halos pare-pareho, maagang bumabangon, inaayos ang buhok sa isang simpleng bun, isinususuot ang aking kupas na apron, at tumutuloy na sa kusina. Doon, sa gitna ng mga nagiinit na kaldero, amoy ng ginisang bawang, at mga tawa ng mga estudyante mula sa malayo, doon ko ginugugol ang karamihan ng aking oras. Maingay ang lugar, pero sa kaloob-looban ko, tahimik, tahimik na tahimik. Matagal na akong mag-isa sa buhay. May kanya-kanyang landas na ang dalawa kong anak. Paminsan-minsan, nagpapadala sila ng mensahe, pero minsan nawawala rin sila ng ilang araw. Hindi ko sila sinisisi. Lumaki na sila. May minamadali sa mundo. Ako na may tila bumagal na. Nasanay na lang ako sa tunog ng kumukulong palayok bilang kasama. At sa katotohanang, pagkatapos ng trabaho, ang naghihintay lang sa akin ay ang sopa at isang tasa ng maligamgam na tsaa. Natutunan kong huwag nang umasa ng higit pa roon. Ang pinakamahirap, aaminin ko, ay hindi ang katahimikan ng bahay, kundi ang pananabik sa haplos. Matagal na rin mula nang may humawak ng aking kamay na may lambing, mula nang may tumingin sa aking mga mata o pumuri sa aking luto, nang hindi lang iniisip ang pagkain. Minsan tinatanong ko ang sarili ko kung ako pa ba'y nakikita bilang isang babae o naging bahagi na lamang ako ng kasangkapan sa kusinang tahimik, epektibo, pero hindi napapansin. Sinubukan ko kumbinsihin ang sarili ko na ang pag-ibig ay para lang sa kabataan.
Ko na ring.
Luzviminda, naranasan mo na ang dapat mong maranasan, sabi ko sa sarili ko habang hinahalo ang kanin gamit ang basang pamunas na nakapatong sa balikat. Pero sa kaibuturan ko, may bahagi pa ring hindi sumusuko. Maliit lang, mahiyain, pero nananaginip pa rin. Para itong isang baga sa ilalim ng dibdib. Ayaw mamatay, naghihintay ng hangin. Tandang-tanda ko ang isang hapon na tumingin ako sa salamin ng banyo ng paaralan. Pinupunasan ko ang mukha gamit ang tissue at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nakita ko ang sarili ko ng buo. Ang mga guhit sa mukha, ang puting buhok na may halong kayumanggi, ang pagod na mga kamay. Pero naroon pa rin ako, buo, nakatayo, tumitibok pa rin ang puso. Mahina kong naitanong, halos isang bulong, may panahon pa kaya? Meron. Hindi ko pa alam noon. Pero ngayon, masasabi kong buo ang loob ko. Oo, may panahon pa. Sa panahong iyon, hindi ko inakalang kayang baguhin ng buhay ang lahat sa isang simpleng pagitan ng tanghalian at panghimagas, na isang galaw, isang salita, o isang mabait na tingin ay pwedeng muling pukawin ang mga damdaming matagal ko nang tinanggap na natulog na. Pero bago pa man mangyari ang lahat ng iyon, Ako lang si Luz Viminda ng kusina, yung marunong sa tamang luto ng munggo, yung gumagawa ng sopas sa malamig na panahon, at tahimik na umaasang may nakatabing huling kabanata pa ang buhay, yung may init. At alam mo ba? Meron. Pero kwento na yan para sa ibang araw. Isang karaniwang Lunes ng umaga, gaya ng dati, pumasok ako sa kusina ng paaralang bokasyonal. Sumisigaw na ang takure sa kalan. Lumalaganap na ang amoy ng bawang at sibuyas sa hangin. At ang mga yabag ng estudyanteng nagmamadali ay nagsimula ng marinig sa pasilyo. Wala akong inaasahang bago. Pero habang dinadala ko ang mga bandehado papunta sa silid kainan ng mga guro, nakita ko siya sa unang pagkakataon. Bago ko ikuwento kung ano ang nangyari nang una naming magtagpo ng tingin, pindutin mo muna ang like at mag-subscribe sa channel. Ipinapakita nitong naniniwala kang pwedeng magsimula muli ang pag-ibig sa kahit anong edad at tinutulungan mo akong patuloy na magbahagi ng mga kwentong nagpapainit sa puso. Ngayon, ikukwento ko na ang tagpong nagbago ng lahat. Nakaupo siya sa dulo ng mesa, nakasuot ng malinis na damit pang opisina, maayos ang pagkagupit ng balbas, at may mapanatag na tingin. May kung anong kakaiba sa kanya, tila hindi siya apektado ng pagmamadali sa paligid. Tumingin siya sa akin, ngumiti, at sa isang tinig na kalmado pero buo, sinabi niya, "Nabihag na ako ng amoy na to. Mahirap sigurong masanay sa paaralang to, pero sa ganitong pagkain, baka mas madali." Ngumiti rin ako, mahiyain, parang matagal nang walang nakakarinig ng ganong puri. "Sana magustuhan mo. Payak lang ang kanin, pero mula sa puso ko yan," sagot ko habang bahagyang natawa. Pilit tinatago ang init sa mukha. Natawa rin siya. At sa sandaling yon, may kung anong kumislot sa kaloob-looban ko. Para bang may ilaw na muling binuhay sa isang sulok na akala ko'y tuluyan ng namatay. Sa mga sumunod na araw, si Marcial, yan pala ang pangalan niya, nalaman ko kalaunan, ay palaging lumilitaw sa parehong oras. Lagi siyang may ngiting mapayapa, laging may sinasabi na magaan sa dibdib. "May lambing sa bawat sandok mo, ano?" sabi niya minsan habang nagsasandok ng pagkain sa plato. At ako, parang nahulog ang isip, sinagot ko. "Nakikinig ang pagkain sa atin. Kung mainit ang ulo mo sa pagluluto, lalabas din yon sa lasa." Tumawa siya ng malakas. At yung tawang yon, sumama sa akin buong hapon. Hindi lang yung mga salitang binibitawan niya, kundi pati yung paraan ng pagtingin. Nakikita niya ako. At para sa isang matagal nang nakakalimot sa sarili, masakit at masarap yung pakiramdam. Nakakapanibago. May konting panginginig sa kamay. Yung kakaibang saya na parang gusto mong pagandahin pa lalo yung luto mo. Kasi alam mong titikman niya. Kasabay nun, may kaba rin. Takot na baka nag-iisip lang ako ng kung ano-ano. Sa silid ng mga guro, narinig kong siya raw ay bagong hiwalay sa asawa, nagtuturo ng mekanika at galing pa mula sa San Marcelino. Pero para sa akin, isa lang siya, si Marcial, ang lalaking hindi niya alam, pero unti-unting pinapaalala sa akin na may tibok pa rin ang puso ko, na kahit lagpas 60 na ako, pwede pa rin pala akong kiligin. At hindi dahil sa alta presyon. Umuuwing nakangiti mag-isa ang katawan ko. Minsan di ko napapansin. Wala yon, sabi ko sa sarili ko. Isa lang siyang lalaking magalang. Isang papuri lang dito, isang usapan lang doon. Pero sa katahimikang matagal ko nang kinamulatan, kahit bulong parang sinfoniya na. At doon nga, sa gitna ng mga bandehado, ng malalaking kawa, at ng nakagawiang trabaho, may nabago sa akin. Kasi nang dumating si Marshall, hindi lang siya nagdala ng bagong ulam sa silid kainan. Nagdala rin siya ng paalala na buhay pa pala ako at kahit walang diretsyong sinasabi. Tungkol doon, pinaramdam niya na baka pwede pa rin akong mahalin. Nagsimula sa papuri sa luto ko, sumunod, sa bulaklaking apron ko. Kinabukasan, napansin niya ang hikaw ko. Sabi niya, bumabagay daw sa mga mata ko. At natawa ako, medyo naiilang, parang hindi nasanay sa ganong klase ng puna. Ang tagal na mula nang may huling tumingin sa akin ng ganito, naisip ko habang hinahalo ang munggo sa ilalim ng kawa. May lambing ang paraan ng salita ni Marshall, pati ang tingin niya. Hindi siya bastos, hindi rin sobra-sobra. Pero tuwing pumapasok siya sa silid kainan, may kakaibang kilig na bumabalot sa akin. Parang yung sandali bago umiyak ang takure. Tahimik pero alam mong malapit ng kumulo. Ang bango ng lutong ito ngayon ah. Ano bang nilalagay mo sa kanin mo? Gayuma, biro niya minsan. At naramdaman kong namula ako. Hindi dahil sa init ng kalan, kundi dahil sa loob-loob ko. Bawang at lambing, lalo na yung lambing, sagot ko. Pinipilit maging kalmado, pero ramdam ko ang tibok ng puso ko sa bawat kaluskos ng sandok sa kawali. Sa pagdaan ng mga araw, nagsimula akong ayusin ang sarili ko bago pumasok. Pumipili na ako ng ibang hikaw, inayos ng mas maayos ang buhok, at naglalagay ng kaunting mapusyaw na lipstick. Maliit na bagay lang, pero ang laki ng epekto, hindi lang sa salamin, kundi sa nararamdaman ko. Ang ganda mo ngayon, Aling Luz Viminda, sabi niya minsan. Natawa ako, ibinaba ang tingin, at sinagot ko, ngayon lang ba? At siya, gamit yung paborito kong nangiting. Pasimple, sabi niya. Araw-araw naman, ngayon lang ako nagkalakas ng loob sabihin. Doon ko napagtanto na hindi lang siya gutom sa pagkain. Tinitingnan niya ako na para bang gutom din siya sa presensya, sa init ng kalooban. At ako, na akala ko ay nagpapakain lang ng tiyan ng isang tao, unti-unting napagtantong may iba pa pala akong pinapainit. At nang hindi ko namamalayan, ako rin pala ay pinakakain niya, hindi ng pagkain, kundi ng damdamin. Naramdaman kong gusto ko na ulit harapin ang bawat araw. Ang kusina, na dati puro paulit-ulit lang, naging lugar ng mga munting tagpo. Isang magandang umaga na mas mahaba, isang salamat na puno ng tingin, isang hanggang bukas na palaging may bitin. Hindi lang ang silid kainan ang umiinit sa amoy ng ulam. Ako rin, parang may apoy sa loob.
At kasabay ng init na yon, dumating ang isang bagay na di ko inakalang babalik pa, ang pagnanasa. Hindi lang yung pisikal, kundi yung hangaring mapansin, mahawakan, at muling hangarin ng iba. Napagtanto ko kung gaano ko na pala namiss ang pakiramdam ng pagiging isang babae. Hindi bilang ina, hindi bilang kusinera, hindi bilang empleyada ng paaralan. Babae. Yung tipo ng babaeng nakikipagpalitan ng tingin at ngiti ng walang pagmamadali. Yung kahit 62 na, alam pa rin ang kapangyarihan ng isang haplos, ng isang amoy, ng isang salitang binigkas sa tamang tinig. Hindi ko inakalang ang pagsandok ng kanin at munggo ang siyang magbabalik ng ganong damdamin sa akin. Pero, doon mismo, sa gitna ng mga kaldero at sandok, nagsimula akong alalahanin na may pagnanasa pa pala sa loob ko. At marahil, sa wakas, may isang taong handang damayan ako sa pagtighaw ng gutom na yon. Parang karaniwang araw lang yon. Biyernes, tapos na ang trabaho, at nagliligpit na ako ng mga huling kaldero, minamadali ang pagsabon sa lababo, sumasakit na ang mga paa ko, lumalabas na ang mga hibla ng buhok mula sa sabon, at ang tanging gusto ko lang ay makarating na sa bahay, hubarin ang sapatos, at umupo saglit. Pero nang humarap ako para patayin ang ilaw sa kusina, nandoon siya, nakasandal sa pintuan, nakakrus ang mga braso, at may ngiting banayad sa labi. Si Marshall. "Naghihintay kayo ng tao, Ginoong Guro?" Biro ko, pilit itinatago ang gulat. "Sa totoo lang, hinihintay ko po kayo," sagot niya, gamit ang tinig na mababa, halos parang paanyaya sa katahimikan ng mundo. Parang lumundag ang puso ko. "Ah, may nangyari ba?" Tanong ko. Kunway kalmado, habang pinupunasan ng kamay gamit.
Ang pamunas.
"Oo, ako ang nagluto ngayon. At naisip kong magandang ideya sigurong imbitahan ang isang espesyal na tao para kumain kasama ko." Napahinto ako ng ilang segundo, na para bang minuto ang lumipas. Anong isasagot ko? Ako, si Luz Viminda, ang kusinera ng paaralan, iniimbitahang maghapunan ng lalaking ito na pinakikilos ang damdamin ko kahit hindi man lang ako hinahawakan. Ang una kong reaksyon ay umurong sa loob. Ako? Kakain sa labas? Kasama siya? Paano kung nagkakamali ako sa iniisip ko? Paano kung pagsisihan niya? Pero parang naramdaman niya ang pag-aalinlangan ko. Lumapit siya ng isang hakbang, tumingin ng diretso sa mga mata ko, at mahinahong nagsabi, "Kung ayaw mo, ayos lang. Pero kung gusto mo, pangako ko, magiging magaan lang ang gabi. Masarap na pagkain at magandang usapan lang." Huminga ako ng malalim. Tumingin muna sa sahig, tapos sa kanya. At sa halos mahiyain na tinig, sumagot ako, "Sige, pero kung may panghimagas ha." Tumawa siya. At yung tawang yon ang nagpalaya sa huling piraso ng takot ko.
Tuluyang
Habang nagpapalit ako ng damit sa banyo ng paaralan, paulit-ulit kong iniisip ang nangyayari. Luz Biminda, ano bang ginagawa mo? Kakain ka kasama ng lalaking halos kakakilala mo lang. Paano kung mali ang pakiramdam mong ito?
Pero sa loob ko, may tinig na nagsabing, "Pumunta ka. Basta pumunta ka. Karapat-dapat ka rin sa ganito." Sa paglabas ko, inialok niya ang braso niya. Tinanggap ko. At ang simpleng galaw na yon, luma, payak, ay nagpayanig ko.
Sa buong katawan
Para akong tumatawid sa isang di nakikitang hangganan, mula sa takot tungo sa pagnanasa, mula sa nakagawian tungo sa bago. Habang nasa biyahe, nagkwentuhan kami tungkol sa paaralan, sa mga resipe na sinubukan niyang lutuin, sa mga alaala ng pagkabata. At bawat salitang binibitawan niya ay tila unti-unting binabaklas ang mga muwang sa dibdib ko. Tumatawa ako sa paraang matagal ko nang hindi nagagawa. Pakiramdam ko ang gaan-gaan, para akong lumulutang. Pagdating namin sa bahay niya, binuksan niya ang pinto ng may paggalang at sabing, "Ngayong gabi, ako naman ang magsisilbi sa'yo."
bahay
Doon ko naunawaan na ang paanyaya niyang ito ay hindi lang tungkol sa hapunan. Isa itong imbitasyon na lumabas mula sa paulit-ulit kong istorya at pumasok sa bagong kabanata. Isang kabanatang, oo, maaari pa pala akong naisin, at higit pa roon, piliin ko ring magnasa. Amoy ng balanoy at pulang alak ang bumalot sa loob ng bahay niya. Malambot ang ilaw at may instrumental na musika na marahang tumutugtog sa background. Walang engrandeng bagay, pero bawat detalye ay may halong pag-aalaga, may kurtinang may guhit sa mesa, maayos ang mga kubyertos, at sa gitna'y may mainit na plato ng sariwang pasta na may sarsa ng kamatis na siya raw mismo ang nagluto. "Hindi kasing galing ng mga luto mo, pero sinubukan ko talaga, mula sa puso," sabi niya. Medyo nahihiya habang hinila ang upuan para sa akin. Umupo ako, ngumiti. At sa sandaling yon, hindi lang ako basta babaeng kumakain kasama ng lalaki. Ako yung taong, pagkatapos ng maraming taong nagsisilbi sa iba, ay siya namang pinaglilingkuran. At hindi lang pagkain ang tinutukoy ko. Ito'y atensyon, pag-aalaga, presensya. Isa akong taong tinitingnan na para bang ako ang sentro ng gabing iyon. At, sa totoo lang, ako nga. Nagkwentuhan kami tungkol sa buhay, sa mga simpleng takot, sa malalalim na pangungulila. Ikinuwento niya na iniwan ng diborsyo ang mga bakas sa kanya, pero may mga aral din itong iniwan. Ako naman, nagsalita tungkol sa kalungkutan na tila mas mabigat tuwing hapon ng linggo, at sa simpleng ligaya na nararamdaman ko kapag eksakto ang pagkakaluto ko ng leche flan. Kapag nagsasalita ka tungkol sa mga bagay, may kinang sa mata mo. Parang ang pagluluto para sa iyo ay tula, sabi niya habang nakatitig sa akin. At hindi ba ganun nga? Sagot ko. Bawat putahe, may dalang alaala, isang pagkawala, isang pagsisimula, isang pagnanais. Tumango siya, at sa loob ng ilang saglit, ang katahimikan sa pagitan namin ay hindi nakakailang. Ito yung uri ng katahimikan na umiiral lamang kapag may dalawang kaluluwang nagkakaintindihan, kahit walang salita. Masarap ang pagkain, pero ang tunay na bumusog sa akin ay ang titig niyang yon.
Ang paraan ng pakikinig niya, na parang bawat salitang sinasabi ko ay mahalaga. Ang pansin niya sa mga kamay ko, ang pagtawa niya kapag tumatawa ako, ang pagyuko niya ng kaunti kapag mas mahina ang tinig ko. Ang koneksyon namin ay banayad, pero matindi. Parang isang sangkap sa ulam na di mo nakikita, pero ramdam mo. Matapos ang hapunan, tumayo siya at nagsabing, "May panghimagas ako, pero pakiramdam ko, baka hindi mo na kailangan." Napakunot ang noo ko, natatawa. "Ha? Bakit? Ubos na ba ang lambing sa kusina?" Lumapit siya ng dahan-dahan, tumingin sa mga mata ko, at mahina niyang sinabi, "Kasi ang pinakamatamis ngayong gabi, nandito na." At saka niya ako hinalikan. Mainit ang halik niya, mabagal, walang pagmamadali. Para bang alam niya eksakto kung gaano ko yun hinintay. Para bang gusto niyang ipaalala sa akin kung ano ang pakiramdam na mahalikan, nang may layunin, may lambing, at may pagnanasa. Pumikit ako at hinayaan ang sarili kong madala, nakalimot sandali sa mga kaldero, sa hapdi ng mga paa, sa paulit-ulit na araw. Para bang sa loob ko, buo ulit ako. Nang matapos ang halik, ibinulong niya, "Luzviminda, matagal ko nang gustong malasahan ang tamis mo." At ako, medyo hingal pa, sumagot, "Kaya huwag mo akong hayaang lumamig." Sa gabing yon, napagtanto ko na ang tunay na inihain niya sa mesa ay hindi lang pagkain. Ako, kasama ang aking kasaysayan, ang aking pagnanasa, ang tapang kong naroon. At sa unang pagkakataon, sa matagal na panahon, naramdaman kong ako'y pinagsilbihan, buo, hinahangaan, buhay na buhay. Pag-uwi ko ng gabing yon, ramdam ko pa rin ang lasa niya sa mga labi ko. Para bang iniwan ng halik niya ang isang mainit na bakas sa balat ko, palatandaan na may nabago na sa akin. Dahan-dahan kong isinara ang pinto, sumandal sa likod nito, at huminga ng malalim. Hindi lang katawan ko ang tila umaapaw, pati isipan, pati puso, parang kaserolang nakalimutang patayin sa apoy, kumukulo. Dumiretso ako sa kwarto, hinubad ang sapatos, at humarap sa salamin. Nakita ko ang isang babaeng medyo nabura ang lipstick, magulo ang buhok, pero yung mga mata, nagniningning. At doon pumasok ang takot, mabilis, tahimik, yung mga tanong na pilit nating itinataboy, pero palaging umuupo sa tabi natin kapag tahimik na tahimik na ang bahay. Paano kung isang gabi lang ang gusto niya? Paano kung ako lang tong umaasa? Paano kung ibigay ko ang sarili ko at pagsisihan ko lang? Umupo ako sa gilid ng kama, niyakap ang tuhod ko, at mahina kong tinanong ang sarili, pwede pa bang magmahal ng hindi nadudurog? Kasi kapag mas marami ka nang nadaanang daan kaysa sa mga kinabukasan, dumarating ang pag-ibig na may kasamang ibang tanong. Hindi na ito tungkol sa paru-paro sa tiyan, kundi sa mga ugat sa lupa. Sa pagiging maingat kung saan tatapak, at kasabay nun, sa pagbibigay pahintulot sa sariling makaramdam, kahit walang katiyakan. Sa edad na 62, Natutunan mo na ang puso ay sapat na, ang tinanggap na sugat, para matutong tumibok ng may pag-iingat, pero sapat na rin para kilalanin kung kailan sulit ulit ang paglalakas loob. Oo, may takot pa rin ako. Takot sa sasabihin ng iba, sa sariling multo, sa oras na hindi na pabor sa amin. Pero sa tabi ng takot na yon, may isang galak na matagal ko nang hindi naramdaman. Isang kakaibang kislap sa araw-araw. Para bang may muling nagising sa loob ko sa halik na yon. Isang pagnanasang mabuhay muli, ng buo, ng matapang, ng may ibinibigay. Kinabukasan, pumasok ako sa paaralan na nanginginig ang mga kamay. Maingat kong ipinahid ang lipstick, isinuot ang pinakamagandang apron ko, yung may burdang bulaklak sa laylayan. Sa loob-loob ko, kumukulo ako. Ang takot ay naroon pa rin, tahimik sa isang sulok, pero hindi na siya ang may hawak ng manibela. Kasi mas malakas pa rin ang naramdaman ko noong tiningnan niya ako ng gabing yon. Totoo, si Marcial ay hindi batang naghahanap lang ng pakikipagsapalaran. Isa siyang lalaking pinagdaanan na ang buhay, puno ng kwento, puno ng bakas gaya ko. At sa totoo lang, ang pinaka nakakatakot ay yung katotohanang nakikita niya yun sa akin. At kahit ganon, pinili pa rin niya akong titigan. May pagnanasa, may lambing, may gutom na mas malalim kaysa sa pagkain lang. Sa kusina, habang kumukulo ang munggo, sumandal ako sa lababo at napaisip, marahil, ang magmahal sa panahong ito ay hindi na tungkol sa pagprotekta sa sarili, kundi sa pagbibigay pahintulot. At sa sandaling yon, sa gitna ng singaw ng palayok at ng ingay ng mga estudyanteng nasa malayo, napagtanto ko na ang apoy sa dibdib ko ay hindi delikado. Isa lang iyong palatandaan na ako'y buhay pa at handa na. Kung may nagsabi sa akin, isang taon na ang nakalipas, na mararanasan ko pa ang isang kwento ng pag-ibig sa edad na 62, baka ngumiti lang ako ng magalang at bumalik sa paghahalo ng munggo. Hindi dahil hindi ako naniniwala sa pag-ibig, pero dahil inakala kong kinalimutan na ako nito, na dinaanan na ako, iniwan ng mga alaala at pangungulila, at tuluyan ng umalis. Pero gaya ng itinuro sa akin ng isang gurong may mata na parang dagat sa kalmado, ang pag-ibig ay mahilig dumating sa mga sandaling halos nakaayos na ang mesa at handa ka nang patayin ang ilaw. Hindi dumating si Marcial na parang bagyo. Dahan-dahan siyang lumapit, gaya ng isang taong may paggalang sa espasyo ng iba, gaya ng isang nakakaunawa na sa edad naming ganito, hindi na basta-basta sumusuko ang puso sa matatamis na salita. Pero alam niya kung paanong bigkasin ang tamang salita. May presensya, may panahon, may katotohanan. Iba ang pag-ibig pagkatapos ng 70. Wala na yung pagmamadaling parang kabataan, wala na rin yung pagnanasang punan ang kakulangan. Isa na itong pag-ibig na dumadagdag, hindi yung para buuin ka. Kasi natutunan mo nang mabuo ang sarili mo mag-isa. At dahil nga buo ka na, kapag may dumating na handang sabayan ka sa paglalakad, may bigat itong magaan, may lakas itong tahimik. Pagkatapos ng halik na yon, ng mga katahimikang may kahulugan, ng mga tawanan sa silid-kainan, ng mga hawak kamay na may pag-iingat, naunawaan kong ang pag-ibig ay walang expiration date. Nagpapalit lang ito ng anyo. Nagiging mas payak, mas malalim, mas kaunti ang mga pangako, mas marami ang presensya. Ito puno ng paputok, mas parang mainit na tsaa ang bitbit mo sa isang malamig na gabi.
Hindi na.
At ayos lang yon. Isa itong uri ng pag-ibig na hindi sumisigaw. Bumulong lang, pero sapat para punuin ka. Ngayon kapag tumitingin ako sa salamin, hindi lang mga kulubot o bakas ng panahon ang nakikita ko. Nakikita ko ang tapang, kasi ang magmahal ulit ay isang uri ng katapangan. Katapangang ipakita ang sarili ng buo, kasama ang mga sugat, ang mga nawala, ang mga kinatatakutan. At kahit ganoon, sabihing, nandito pa rin ako, at gusto kong maramdaman ulit. Isang gabi, sinabi sa akin ni Marcial, "Luzviminda, ikaw ang pinakamasarap na putahe na inihain sa akin ng buhay." Natawa ako, gaya ng palagi kong pagtawa sa mga biro niya, pero sa loob-loob ko, napaluha ako. Kasi matapos ang napakahabang panahon na pakiramdam ko'y di ako nakikita, yung maramdaman mong minamasdan ka ng may ganong lambing, para na ring panghimagas na nakalimutang ihain ng buhay. Pero dumating din, at sa tamang oras, natutunan kong ang magsimulang muli ay hindi kawalan ng respeto sa mga nakaraan. Isa itong paraan ng pagpaparangal sa mga naranasan na, sabay pagkilala na may mas marami pang pwedeng maranasan, na may puwang pa para sa bagong haplos, sa panibagong lasa, sa mga kwentong hindi kailangang maging magarbo, basta't may dalawang pusong handang maglakad ng magkasabay. At kung may naniniwalang huli na ang lahat para magmahal pagkaraan ng 70, ay nako, mahal. Ibig sabihin lang niyan, hindi mo pa natitikman ang halik na dumating pagkatapos ng napakaraming paalam. Yung halik na yon, matamis, malalim, at nananatili sa labi bilang isang alaalang walang kapalit. At ako, si Luzviminda, kusinera, babae, buo, sa wakas, naintindihan ko na hindi kailanman huli ang lahat para muling mapili. At, higit pa roon, para muling pumili na mabuhay ng buo. Kung sa kahit anong paraan ay naantig ka ng kwentong ito, kung may naalala kang tao, damdaming nakalimutan, o pangarap na inakala mong lipas na, hinihiling ko lang, ng may lambing, I-like mo ang video na to at mag-subscribe ka sa channel dahil bawat pindot mo ay nagpapatunay na ang mga kwentong tulad ng sa akin ay karapat-dapat ikwento, damhin, at mabuhay muli. Kahit pa ang layunin lang ay ipaalala sa isang tao diyan sa kabila ng screen na ang pag-ibig ay oo, ang pag-ibig ay palagi pa ring natatagpuan ang daan pauwi.